Hi guys, good evening. Ayan, so <clears throat> kwentuhan tayo guys kasi may i-share lang ako sa inyo na syempre kailangan nyo rin malaman. And <clears throat> ngayon kasi guys ay maingay sa labas, sobrang ingay. So try natin. Then magkikwento lang ako sa inyo guys ng konti. Kasi yung video na sana i-upload ko ay hindi ko pa rin ngayon na i-upload. So maybe next time na lang. Ayan. So ayan, habang magkikwento ako sa inyo guys, good evening. Pasensya na kayo madilim kasi natulog na talaga ako. Kaso, natulog ako ng hapon at yun, inabot ng ganitong oras kagigising. So, tulugan time na pero ako pagising pa lang. So, yan. Medyo nagutom ako. Kasi ang dinner ko kanina ay yung chicken na binili ng friend ko. And dahil nga nagutom talaga, naghintay ako nung ulam na kakainin ko sana kaso nalimutan nang dalhin dito. And yun. So, lumipas yung oras. Tapos, kumain na lang ako nitong hapon ng chicken, tapos konting kanin. <clears throat> But anyway guys, ikwento ko na sa inyo guys kasi mahirap namang, ay, mas maganda pala pag ganito. Kasi madilim kasi yung ilaw namin. Pag doon kasi lumabas, masyado namang maingay. Hindi tayo magkakaintindihan. So, <laughs> time check, 9:35 na pala ng gabi. 9:35 na ng gabi. And, ayan, may naglalaro pa ng ano sa labas. Ayan, share ko lang sa inyo guys na hanap tayo ng magandang, mas maganda pala ganun. Hindi ko makita yung touch dito. Ayan. Share ko na lang sa inyo guys kasi ayan, di ba? <laughs> That time takot akong mag-open ng relationship kasi syempre galing din ako sa hiwalay, diba? So ngayon finally I open myself na nag-open na rin ako sa sarili ko. Kumbaga, I mean, tumanggap na rin ng manliligaw finally. Yeah. And Actually, matagal na tong nanligaw. Kaso, hindi ako, or matagal na siya nanligaw sa akin. Kaso talagang sobrang hindi rin muna ako, hindi ko muna inopen yung sarili ko, no? Kasi, syempre takot din ako, baka hindi pa sure, ganun. And doon ko na-realize na talaga itong tao na to napakatiyaga, sobrang tagal. Akala ko wala na, <laughs> di ba? Wala nang darating sa buhay natin na matino. Ganun. So, yun lang, nakakatuwa lang kasi kahit na wala kang bagay na ibigay sa kanya, sobrang na-appreciate ko siya kasi pinapahalagahan niya talaga ako ng sobra. Yun. And, <clears throat> una sa lahat, may respeto siya. Tanggap niya kung sino ako. Yun. Tapos, may tiwala. Yun. Talagang sobrang ano niya, may tiwala siya, mabait siya. <laughs> At yan, syempre, hindi pa ngayon yan. Kumbaga, we're just starting and then huwag nating madaliin. Talagang dumaan tayo sa proseso na para tayong ano, mga teenager. Pero I'm not teenager, syempre may edad na tayo. Nagkaroon na tayo ng experience sa have a couple. Pero, yun nga, hindi ko agad nilagay yung sarili ko na makapaghanap ng iba. Ganun. So, it takes time. Siguro, di ba, years na, ilang years na before ko na-realize sarili ko na kailangan ko rin ng partner sa buhay. Pero itong tao na to, talagang nakikita ko na sobrang iba siya sa una. And, syempre, bago pa lang yung relation ko ngayon. Tinanggap ko pa lang siya sa, alam niyo, yung bago pa lang siya talaga sobra. And sana walang magbago. Diba? Walang magbago kasi karamitan kasi na pagka into relationship na nagbabago, di ba? I hope sana kung sino siya ngayon, ganun pa rin in the future. So, sana comment down below kayo kung isa rin kayo sa nakakaranas ng ganito. Kasi nga, nagkaroon ako ng partner before and hindi naman kami nag-work out. Matagal din, hindi naman totally ako nag-relationship agad. Sobra. Ngayon lang, <laughs> 2024, I think I opened myself. Na, syempre, eh, share ko sa clip na to, sinundo ko siya sa airport and we met, nag-meet na kami, nakita ko na siya and yeah, finally, good naman, maganda yung pagkikita, pagkakakilanlan, and everything's fine naman. Talagang sobrang happy naman yung pagkikita and soon babalik ulit siya sa ibang bansa. And I'm here in the Philippines. So, hindi po siya foreigner, Pilipino din siya. Yeah. Pilipino siya na nagtatrabaho sa ibang bansa.
And humanga ako sa kanya kasi matagal ng paghihintay niya, talagang naghintay talaga siya. I mean, hindi siya nagmadali, hindi siya nagtanong sa akin kung kailan o ano. We enjoy as a friends talaga na talagang nakita ko. It takes a couple of years before kami nag-meet. Ngayon lang talaga, sobrang ganun lang. And masasabi ko na talagang matatag siya ha, kasi hindi kagaya ng ibang lalaki na a month lang or ano, is hindi ka napapansinin kasi gusto nila maging kayo na agad. Pero siya, never siya nag-ask ng madalian. Talagang slowly but surely. Yan. Yan ang masasabi ko kasi sobrang patient niyang tao. Hindi siya yung tipo ng tao na nagmamadali. Talagang kumbaga dumaan tayo doon sa proseso ng pagiging friendship. Yan. Yung pagiging friendship into relationship. Kumbaga doon. Di ba? So, masaya lang ako sinishare ko sa inyo guys. Pero, hindi ko ini-encourage lahat, no? So, kung may maganda naman kayong relationship sa asawa niyo, huwag niyong subukang sirain. But for me kasi guys, maraming time and maraming pagkakataon talaga na hindi na maaari. So, we're friends na lang ng ex ko. So, para sa anak ko, yun na lang. Nakikita ko we respect each other kasi hindi naman siya yung tipo ng lalaki na pinabayaan ng anak ko. Yun, sobrang proud din naman ako sa kanya kasi sa anak ko talaga inalagaan niya. Kasi hindi kami magkasama ng anak ko. Kumbaga, kasama niya kasi nag-work din ako sa abroad. Tapos, siya yung kasama ng anak ko nung ibang bansa ako. Lumaki siya nang wala ako. I mean, away for 13 years. Pero hindi po ibig sabihin noon ay hindi kami goods ng anak ko. We're goods kasi hindi ko naman nilalagay yung sarili ko doon sa parang kukunin ko anak ko, kasama ko anak ko. We're good anytime naman pwede kami magkita, anytime pwede kami magsama. In just, nakikita lang namin yung magandang situation ng anak namin kung saan. Kasi hindi kami yung couple na pag nag-away is kadamay yung anak. So, yun na po yun. Kumbaga sa past ko ay we're good na po kumbaga doon sa sitwasyon na nasa kanya yung anak ko at mahihiram ko naman anytime, pwede ko na siyang ma-meet. So, this time we have a new one na talaga naman sobrang ibinigay niya sa akin yung respeto, yung basta yung hindi ko naranasan sa una. And ayan, hindi pa soon na makikilala niyo siya. Maybe after 2 years pa. So, di ba? Kasi aalis ulit siya, magiging ibang bansa. And una ko pong bago ipakilala siya sa inyo ay syempre sa anak ko muna at sa family. Yan. So, sana magtuloy-tuloy yung aming pagiging magandang samahan. Yun. So, actually, in few years, I think 3 to 4 years na pagiging friendship namin, in good friendship, nandun yung tiwala talaga. Yung tiwala. Una sa lahat, tiwala. And always put si God sa inyong dalawa, center of your relationship or friendship, yun, ilalagay niyo siya sa gitna para may namamagitan sa inyong dalawa. So, kasi nga, hindi kami nagmadali, kumbaga, hindi kami nagmadaling magkaroon ng relationship. And so far, yan, talagang dumating din tayo sa point na inopen natin yung sarili natin. Hindi natin i-close kasi hindi naman pwede. Even to, it takes time. It takes years. Matagal. Ilang years bago ko inopen yung sarili ko. And sana guys, ay maintindihan nyo rin ako kung bakit ngayon ko lang sinabi sa inyo yun. Kasi ayoko rin naman na magsabi ng ganito tapos wala naman tayong sure, diba? Wala tayong kasiguraduhan. So, nag-umpisa kami sa pagiging friendship and now, and then, ayan, so, hope me luck guys na magtuloy-tuloy ito. And yun nga, sabi ko sa inyo, before ko sa inyo ipakilala siya dito sa aking YouTube channel, ay sa anak ko muna, of course, and my family. But not now, another 2 years ulit, kapag ka bumalik na siya ulit galing ibang bansa. Ayun guys, ay shinare ko lang sa inyo. Sana ay maintindihan nyo rin ako kung bakit. Diba? So, God bless everyone.